Shout out pala dito sa mga idol natin na naka-flash sa screen.
50. 50 lang po.
To promote about also the importance of
Mga bossing, una sa lahat, gusto ko muna kayong batiin ng isang matagumpay na araw na naman. Isang kwento na naman ang ibabahagi ko sa inyo ngayong araw. Kanina nga, sinundo ako ni John Fred sa bahay dahil magluluto kasi kami sa barangay nila. Pero bago ang lahat, pumunta muna kami dito sa palengke namin dito sa Gubat. Mamimili kasi kami ng mga sangkap na gagamitin namin sa pagluluto. Ang una nga naming binili ay gulay, pansit, at iba pang mga sangkap na gagamitin namin sa pagluluto. Shout out pala dito kay Dondon. Maraming salamat sa pagtulong sa akin kanina sa pagluluto. At gusto ko rin palang i-shout out itong tindahan ng mga gulay nila Gisrel. Maganda nga mamili dito kasi mura lang ang mga gulay nila. At hindi lang niya, binigyan pa kami ng malaking discount. Pagkatapos nga namin namili ng mga gulay, ay dumiretso naman kami sa tindahan ng mga isda. Bibili kasi kami ng isda na pwede pang prito. Magluluto kasi kami ng gulay kaya kailangan may partner na pritong isda. 2.5 kilong isda pala ang binili namin dito. 200 pesos pala ang kada kilo ng isda dito. Bumili na rin pala kami ng hipon dito kala Tia. Tapos na nga kaming mamili dito sa palengke ng Gubat o Plaza. Kaya didiretso na kami ni John Fred sa barangay nila sa may Santa Ana. Paalis na nga kami nang maalala ko na kailangan pala namin ng karne. Kaya bibili muna kami ng karne. Doon na nga lang kami bibili ng karne sa may gilid ng kalsada. Nakalimutan ko nga lang kung anong pangalan ng meat shop nila. Dito na nga kami bumili ng karne para hindi na hassle. Masyado na kasing masikip sa may palengke. Yung bibili namin karne dito ay panghalo namin sa gulay at saka pansit. Bumili na rin pala ako dito ng atay ng manok. Shout out pala dito sa barkada natin na si Parks. Mga amigo natin yan ng Barangay San Ignacio. Ito na nga at bumiyahe na kami ni John Fred papunta sa may Santa Ana. Sa may diversion na nga kami dumaan. Maya-maya nga lang ay andito na kami sa may barangay nila. Sabi kaya sa akin ni SK, dito daw kami magluluto. Pagdating nga namin dito ay wala na sila SK. Kaya dumiretso na kami ni John Fred sa loob. Inasikaso nga kami ni ma'am sa pagpasok namin dito. Shout out pala sa iyo, ma'am. Maraming salamat sa pag-asikaso sa amin kanina dito ni John Fred. Bago kasi siya umalis ay binilin sa amin lahat ng mga kakailanganin namin para hindi na nga kami mahirapan. Ayan nga, nag-uumpisa na ako sa pag-aasikaso nitong mga sangkap. Si John Fred naman ay naglilinis ng isda habang ako ay magluluto ng pansit. Hindi pa raw kasi nag-snacks ang mga SK official at saka mga youth. Kaya inuna ko munang lutuin itong pansit. Ang hinalo ko nga dito sa pansit, baboy at saka atay ng manok. Habang nakasalang nga yung niluluto ko ay binisita ko muna dito si John Fred sa may labas. Busy-busy nga siya sa paglilinis ng isda. Igisa ko na pala ang karne at saka atay ng manok. Minekos-mekos ko na nga muna ito. Nung kumulo na nga yung nilagay kong tubig, sunod ko namang nilagay itong gulay at nilagay ko na nga rin itong pansit. At makalipas ang ilang sandali ay luto na itong pansit. At ang sunod ko namang ginawa ay inasikaso ko naman ang mga sangkap para sa lulutuin nating gulay. Maya-maya nga lang ay dumating na itong mga SK officials at saka mga youth. Ang ginawa kasi nila kanina ay nagbabahay-bahay. Dapat daw kasi sa barangay gagawin yung assembly. Kaya lang daw ay walang pumunta. Kaya sila na lang ang nagbahay-bahay. May tatlong SK kagawad daw kasi na nag-resign. Marami na daw kasing obligasyon sa school at saka may mga OJT Na yung iba. Kaya ngayong araw, may tatlong kandidato naman na kailangan pagbotohan. Kaya ibabahay-bahay na lang nila at doon na lang sila pagpipilian. Teka, teka, balik muna tayo dito sa pagluluto. Bising-busy na nga kami ni John Fred sa pagluluto. At habang ito naman si Ski Chairman ay gumagawa ng sausawan. Tapos ko na ngang lutuin itong gulay.
Salamat, boss. Sarap ng luto.
At dahil tapos na nga kami sa pagluluto ng ulam, syempre magsisikain na naman kami ulit. Naghain na nga sila ng kanya-kanya nilang mga pagkain. Yan na nga ang ulam namin, gulay at saka piniritong isda. Nagpi-pray nga muna kami bago kumain. Nagtatalo pa nga sila kung sino daw ang magli-lead ng prayer.
Ito sa pagkain <clears throat> aming kakainin ngayon. Sana po ay mabusog kami at maayos ang kalagayan namin sa pagkain. In Jesus' name we pray. Amen. Sana masarap ang prinito.
Kanya-kanya na nga kaming pwesto sa pagkain namin dito. Ganado nga ang lahat sa pagkain.
Siyempre.
Siyempre, masarap yung luto kong gulay at saka yung piniritong isda ni John Fred. Pagkatapos nga namin kumain ay nagpahinga lang kami ng saglit at aalis na kami. At ang una nga naming nadaanan, itong si Marco na nagtatrabaho dito. Inabala nga muna namin siya saglit para bumoto. Sabi nga niya sa akin kanina ay i-shoutout ko daw siya sa aking vlog. Kaya ayan, shoutout sa'yo, Marco. Ilagay ko pa yung picture mo sa screen. Siyempre para full package na. Pipili na nga siya ng kanyang iboboto. At pagkatapos nga niyang bumoto, may mga pinirma lang siya at nag-thumb mark. At habang inaasikaso nga nila si Marco, ay may isa pang dumating na boboto.
Ay ko.
Mainam na nga rin to para hindi na kami pumunta sa bahay nila. Yan nga, kinukuhanan na nila ng litrato itong si Marco.
Yan nga.
Tapos na nga nilang asikasuhin si Marco, kaya itong isa naman yung aasikasuhin nila. Nakapili na nga siya ng kanyang iboboto. Kaya pumirma na siya dito sa white folder.
Maya.
Maya-maya nga lang ay may dumaan pang pwede pang bumoto. Isang nakatricycle at isang nakamotor.
Isang
Kaya tinawag kaagad sila ng mga SK official para hindi na sila pumunta sa bahay nila. At pagkatapos ng bumoto ng dalawa ay may dumaan pang isa na pwede pang bumoto.
nila.
Kaya tinawag din nila ito at hindi na pinakawalan.
Kaya to.
At matapos na nga ay naglakad-lakad na kami para mag-bye-bye ulit.
At ulit.
Nabawasan na nga sila ng iba pang kasamahan kasi may pasok sa school.
Ito.
Ito na nga, tag-umpisa na ulit kami magpaboto dahil meron nga ang butante dito sa bahay na ito. Naalala ko nga pala na bahay pala ito nila Louie RP.
Ito.
Kaya shout out na lang sa'yo, Louie. At yan nga, mag-uumpisa na naman kami sa pagbahay-bahay.
At
Ito nga si SK, panay kain ng mangga.
ay
At nandito naman kami sa isa pang bahay na may butante.
Advocacy ko po sa pag-run sa SK, no, kagawad, is to spread awareness about the importance of safe sex sa mga.
Bago pala bumoto yung mga butante, nagpakilala muna itong mga kandidato at naglatag ng mga plataforma nila.
Mapakila sa imo.
So, Diyos maray na hapon. So, ako si Erin Skinila.
Ganyan nga ang pagpapakilala nila sa mga botante.
Ate.
Ito nga at naglakad na naman kami. Itong si Lapi nga ay pasimpleng tumitingin lang sa camera. Ito nga at may isang bahay na naman kami na pinuntahan.
Era.
At may isang butante nga dito. Kaya nagpakilala na naman ulit itong mga kandidato.
Ito.
Tatlo pala itong kandidato kaya lang wala yung isa kasi may inasikaso.
Ito.
Nagtakbuhan na nga kami dyan kasi mukhang uulan. At nang makarating na nga kami sa bahay na ito, pinaliwanag muna ni SK kung ano ang pakay ng pagpunta nila dito.
Lan. Ito.
At ito nga at naglatag na ulit sila ng kanilang mga plataforma.
Ito.
At dito na nga kami inabot ng malakas na ulan.
Ma.
Dito na rin nalobat yung cellphone. Marami pa nga kaming napuntahang bahay.
Ko.
Pero hanggang dito na lang.
Ay.